Nag-start?
So ngayon ay makakausap natin itong
December.
Hindi, si- kailan mo nag-start na ginawa yun?
si uh, miniature artist
December po, twenty twenty.
December,
twenty twenty.
Nhoda uh, Muñoz.
ah, pande- yung pandemic.
Pandemic. Ito two years na po ako na.
Nhoda, Nhoda, pwedeng malaman kung ano yung inspirasyon mo sa paggawa nitong uh, mga miniature uh, uh, craft mo?
Ano ba? Bali, kung di niyo po natatanong, batang riles po ako. So, lumaki po ako sa ganitong klaseng bahay at ganitong klaseng pamumuhay. Gaya nga nasabi ko, bawat po creations na nilalabas ko, sinisimbolize po ng pagkatao ko. Ako po lahat yan.
So, yung mga materyales mo, saan nanggagaling? Ito ba yung mga scrap or mga...
Yes. Scrap po, one hundred percent recycled materials po yung ginagamit natin sa pagbuo ng mga craft natin. So ako po, binivisit ko po yung mga junk shop, lumber shop, para hanapin yung mga materials na kailangan ko gamitin sa mga creations na ginagawa natin.
So, napansin ko rin na yung mga ultimo yung bagay na maliliit, yung mga ano, ay detalyado. Talagang pinag-isipan mo ba to?
Yes po. Bali, ito po yung pinaka-challenging part sa atin kung paano natin gagawing maliit yung isang bagay na gusto natin ilagay sa creations natin. So, humanap ako ng alternative way na materials kung paano ko ba gagawin yung bagay na yun. For example, yung mga sandals natin. Inisip ko kung paano ko ba gagawin maayos yung sandals natin. So, gumagamit po ako ng rubber dito. Maghanap ako ng mga, mga goma-goma para putol-putulin at gawing maliit na sandals.
Kailan ka nag, uh, nag-start uh, mag-buo uh, ng ganito or kailan mo na naisipan na kaya mo pala?
I started nung December twenty twenty. Actually, I'm a full-time tattoo artist before bago ako mag-create ng diorama. So, nung tattoo artist tayo, never pumasok sa utak ko na magiging diorama creator ako, magiging diorama artist ako. So, na-depress lang ako, na-stress lang ako during the lockdown kasi as a full-time tattoo artist, nawalan ako ng kita ng mga panahon na yun, bumaba yung industry ng tattoo. So, dito ko binase yung utak ko para maging brain therapy ko, para labanan. Yung first craft natin, ito yung bahay ni Juan. Makikilala siya agad and at the same time, naging full-time business ko na siya. Dito na ako nakafocus ngayon. So, masasabi ko one hundred percent diorama creator na tayo ngayon.
Ito bang mga ginagawa mo na mga miniature ay uh, binebenta mo?
Yes. Nung una, sabi ko nga, brain therapy ko lang to para labanan yung depression ko. Pero later on, twenty twenty-one, may mga nagko-, may mga nagme-message na sa atin para magpakomisyon ng mga artwork natin. So kung nakikita niyo po lahat ng mga creations sa likod ko, lahat po niyan meron na pong may-ari niyan. So ito lang po yung atin dyan, yung bahay ni Juan.
So yan yung kauna-unahan.
Ito yung unang-unang craft natin.
Maraming salamat, Nhoda.
Thank you so much po.
So mula dito sa Mabalacat, Pampanga, no? Ay uh, dinayo natin itong si Nhoda Muñoz, ang miniature artist. Ako, si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.